Mga boss, uh, checkin natin yung ating mga contactor. Ayun, ay nagkakaproblema dito na ano. So, nagka-hammer yung ating ano. So, checkin natin saan dito yung ano, nagkakaproblema. Ay, nagka-hammer ng unit. So, hindi natin alam kung saan dito sa ano to. Malalaman natin. Check muna natin para ma-check natin. So, yung ating sa processing side dito. Processing. So, uh, titingnan natin dito sa ano. Gagawa natin ng ano, video. Saan dito sa mga contactor ng processing ano. So, lahat yan ay processing, processing, uh, pag ano, anim para sa processing. So, yan. Tingnan natin dyan. Tingnan natin kung saan magte-trigger dyan. So, lahat. So, yun. Kita nyo mga boss. So, nagra-rattle yung ating ano. Rattle yung ating contactor. So, ibig sabihin, problema yung ano, ating auxiliary. So, yun. Tingnan natin saan dito. Sa auxiliary na to. Yung nag problema. Problema yung ating auxiliary. Sa mga relay. Mga naglulos. Sa pa. Tingnan natin. So, relay natin mga boss. Saan dito yung ano, ito trigger dyan. So, kita na natin kanina, naghahammer yung ating anim na relay. Uh, anim na contactor pala. one, two, three, four, five, six. So, yung naghahammer yung ating ano. So, ibig sabihin, problema yung ating ano.
Dito sa ating relay ang ano, may problema mga boss. So dito nang gagaling yung trigger ng ating ano, ng ating uh, auxiliary sa relay na to. So yun, at uh, kita nyo naman mga boss. Nakita nyo, nag-hammer talaga yung ating contactor. So check natin. Alin ba dyan yung trigger? Mag-hammer. So nag-hammer ating contactor. Tingnan natin dito sa relay. Saan ba dito? So, uh, so panibagong troubleshoot tayo dito mga boss. Ayun, uh, hanggang dito po muna mga boss. At uh, mamaya, checkin natin maigi.